Hello mga loves! Isang magandang umaga sa inyong lahat. Naway i-bless kayo ni Lord. Ako nga pala si Ate B. Napakaganda ng dagat ngayon. Kalmada. At dahil dyan, ang sarap mag-swimming. At dahil nga hibas o low tide, pagsapit ng hapon, ay maganda ring mamulot o manguha ng mga shells at iba pang sea creatures na pwedeng maging pera. <laughs> Gawa sa sea creatures, diba? Tsaka <laughs> nagpapahalatang mukhang pera. Yun nga lang, may mga bagay talagang hindi natin pwedeng maiwan. Meron tayong responsibilidad na kailangan nating gampanan. Diba? Dahil isa tayong tendera na mukhang pera nangangailangan ng salapi, diba? Hindi naman tayo anak ng mayayaman na panghilata-hilata lang. At ngayon nga mga loves, meron nga tayong nakikita isang bangka na lulan ng ating mga super sisipag na mga sisterera at mga auntie dyan na pupunta sa isla at mangunguha ng mga shells para ibenta. At kagaya na sinabi ko, mangunguha rin sila ng kung ano pang pwedeng pag, pagkakakitaan, di ba? Instead na maghilata lang sila maghapon, ay pumupunta sila sa isla upang manguha ng mga shells at lalo-lalo na yung balat. Yung balat, iniipon nila yon pag marami na saka dinidispose o binebenta. Pero hindi yan basta-basta na pagkuha mo ng balat ay ibebenta mo na siya o ida-direct mo na sa buyer mo. Yung balat na kinukuha is meron po tayong process kung paano siya ipinoproseso para ma-stock o magtagal mo na siya. Niluluto yun, depende sa klase ng balat. Kasi merong mga balat na kinukuskusan pa siya ng dahon ng papaya at may mga procedures pa. Dahil doon, expert lang yung nakakaalam. At yun, iniipon nila yun pag marami na, saka ibenta. Yung price ng balat ay nakadepende rin po yun kung rare ba yung balat o mamahalin. Kina-classify kasi yan pagdating doon kay buyer. Yun. At saka hindi lang yun, mer- tumatagal yung pag-iipon ng balat, mga tatlo to apat na araw na magkakasunod kung marami silang huli. So, pwede na nilang ma-dispose yun. Pero kung konti lang, iba um- in- inaabot ng linggo, minsan kalahating buwan, bago pa ma-dispose. So, hindi naman kasi nasisira yon since yung balat natin ay naluto na at nabilad na sa araw, yun ay tuyo na yon. So, hindi na masisira yon kahit matagal pa siyang bago mo maibenta.
Balikan nga natin ang ating mga auntie na masisipag. So, prepare na sila papunta ng isla. Ah, dahil nga hapon ang low tide, ay may dala-dala po silang mga pagkain at lutuan na gagamitin para sa pag panggabihan nila. Mer um, bukod doon, meron din silang dalang flashlight. Dahil for sure, gagabihin or kinabukasan pa sila ng umaga makakauwi. Dahil nga medyo may kalayuan yung isla, kailangan nilang gawin yon dahil pag, pagdating nila doon ay pa-low tide na rin. So, sakto lang yung dating nila doon sa isla. So, dahil dyan, mag-iingat po kayo sa inyong biyahe. May God bless you all. Sana po marami kayong kuha.